Nga mga kailo, dito kako sa ano, Mang uh, San Vicente Ferrer dito sa Agaipo.
Wala man na. Dapat yung video mo doon sa loob.
Kumbaga ito yung ano ko, tuwing uwi ako ng province dito sa amin sa Bohol. Uh, pumupunta talaga ako dito mga kailo kasi ito yung kumbaga ano namin, uh, panata. Uh, pumupunta talaga kami dito mga kailo. Yan o. Yan yung ano, uh, dito sa Agaipo yan mga kailo. San Vicente Ferrer. Yan. Ito yung lugar mga kailo. Yan. Pwede ito pa ganyan. Ito, ang ganda dito mga kailo. Okay mga kailo.